Ka lang. Ang ina mo eh. Kalabanin mo si Wisen. Putang ina mo, akong amo. Ha? Huwag kang mapangarap. Putang ina mo. Kumaagawan niyang masko. Ha? Putang ina mong tanga ka eh. Ano na? Papatayin ko kayo sa refresh. Putang ina mo sanidad ka eh. Mag-invite ka kapag may alam ka na ha. Huwag kang lalaban sa master mo. Kung ang Panginoon mo dito, putang ina mo. Sabi ko sa'yo, huwag kang lalaban sa akin eh. Binugbog na nga kita kahapon eh. Putang ina ka eh. Binugbog ko na yan kahapon. Walang kadala-dala pa rin. Hang pa rin ang harap. Ha? Di ba? Binugbog na kita kahapon. Ba't hanggang ngayon nagpipilit ka pa rin? Hindi ka ba makaget over? <laughs> Sa pagbaon ko sa'yo kahapon? Putang ina mo ka. Hindi niya makalimutan. Ang dami-dami nila kahapon, binaon ko sila sa conference. Kami sa room. Ha? Utol na bigla na kayo tumapak, tumapak utol ha. Pagsasawaan ko muna tumura-murahin. Bugbugin. Ang ina mo ha. Kilalanin mo kung sinong master mo. Putang ina ka. Mag- magdadagdag pa ako ng bise ha. Manok dito. Putang ina ka. Maparong, makaparong ka rin. Bugbog ka. Tanga ka kasi. Putang ina mo ka eh. Kilalanin mo, si Wisen. May pangalan, may pangalan ka na ba? Putang ina mo. Never heard kasi ako, tanga. Putang ina mo ka. O, naka-YouTube na naman tayo. Panurin kung paano bugbugin si Tangang Sanidad na naman. Tsaka yung mga tropa niya sila Jero. Oy, tabatyoy na baboy. Ba't ka tatanga-tanga dyan?
<laughs> Tatanga-tanga si Jerome Dabacho eh. Ha? Pa-clear nga sa may kutol. Ha? Oh, kita mo? Clear si Maricel. Utol, pakisabi, clear ka. Utol Whistle, nagaling. <laughs> Pakisabi yung pangalan ni Whistle, utol. Ha? Oh, si Sanidad, nag-greet na naman. Hindi na naman bumalik yung tenga. Ha? Bumalik tenga ko eh. Ha? Bumalik ba tenga mo? Sumagot ka. Sisikuhin ko yung alang-alang mo. Putang ina mo ka eh. Lalabang ka. Sa master mo. Putang ina mo. Putang ina mo. Sabihin mo. Gago ka. Anong gago ka? Umiyak ka na naman. Ha? Ba't ka umiyak? Pinaiyak ka na naman ba ni Whistle? Ha? Pinaiyak ka na naman ba ni Whistle? Umiyak eh. Ang gago. Gago ah, Whistle. Ngongo. Palibasa yung ilong mo, busangkal eh. Ha? Sakop buong pisngi mo. <laughs> Teka nga. Ngango. Ngango kami. Ay, nako. Ha? Huwag mo kakatahan ni Whistle, ah. Putang ina, tawagin mo pa si Snake. Paguntugin ko ulo niyo ni Snake. Utol, iboboys bang ko to isa-isa manood ka. Yung I P ko, sabihin ko sa'yo, ha? Pang trenta refresh yan, bawat isang I P ko. Ha? Dalawa connection dito. Kaya hindi ako na voice ban kahit sa conference. Tandaan mo yan. Utol, di ba binugbog ko na kahapon yun? seven fifty-five, naghamon. One on one daw. one hundred B C. eighty-six na nga lang B C ko, one hundred forty-five sa kanila. Hindi sila makatama. Pinagtulungan na ako. Nakisali si Sid tsaka si Gino. O yun, napura rin tuloy yung dalawa. <laughs> Ha? Naka-YouTube to ngayon. Utol Kalasag. Sige, tapak ka na, Utol. Utol Nabix, Utol Kalasag. Teka lang ha. Isa-isa muna. Sino ba maunang tatapak? Utol Kalasag, ikaw muna ba? Ha? Dali, naka-YouTube. Sayang na mo yung record. Utol Nabix, clear ba ako sa'yo? Utol Nabix. Ayaw mag-type. Gusto mo tumapak, Utol? Bababa ko. Eh, sige, bababa ko ah. Naka-C-please ka na, Utol. Ay, refresh ka na lang, Utol. Refresh. Refresh ka. Ay, teka lang. Utol Kalasag, di ka
Hindi ba? Pakita na ako. Alas agad na lang ah. Putang ina ka. Napakita naman election, putang ina mo. Mabenta ka na naman. Tangina, babud ka. Ha? Taranta ka? Gusto ko sagot naman sana. Putang ina mo ka. Tuloy ko mo ng kutsiyong ng inupak eh. Tarantado ka eh. Mo? Alam mo, kasi ay yung Sultan Whistle, hindi mo rin pa tayo panindigan. Dapat sa'yo, salvage, putang ina mo ka eh. Ina mo, gilid ang kitang yero sa iyong gusto mong hayop. Kaya puta si Utol Luis pa ang uling. Tingnan mo, hindi ko mo nakikita I D mo nagtatay. Hindi mo na ako nasisihan. Hmm? Tingnan mo ka. <laughs> Tingnan mo, con. Lord Michael. Mike, sabihin, huwag kang tatay palabas ko ang ino mo. Nagawa mo ba? At kang pamukha kami, putang ina eh. Ay, puta ka dyan. Kaya tayo ko, ay. Gusto mo ha?